Nag-viral ang isang video na nagpapakita ng halikan ng aktres na si Yassi Pressman at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte sa entablado sa harap ng mga taong nanunood ng isang event para sa Kaogma Festival. Batay sa video, kasama ng actress si Governor Luigi na kinakanta ang kantang Hero ni Enrique Iglesias. Pagkatapos ay binigyan ng gobernador ng halik sa labi si Yassi na tumagal ng mahigit sampung segundo, na umani ng cheer mula sa audience. Natatawa si Yassi nang matapos ang halik. Nang sila ay naglalakad patungo sa likod ng entablado, muling hinalikan ng gobernador si Yassi. Ang mga netizens ay nagpost ng kanilang magkakaibang reaksyon. Hindi po siya nakakakilig, first of all governor siya, sana hindi man lang, na yan ginagawa in front of many people, sana man lang, private na lang yan, as a public servant kailangan mong maging sensitive din, alam mong hindi ka ordinary person, nag-kiss lang ginawaan niyo agad ng issue, Hayes.